Kumpiyansa si Filipina pro fighter Denice Zamboanga na maiuwi niya sa Pilipinas ang ikalawang world title ng bansa sa One Championship. Kung bakit, alamin natin yan sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Sasalang si Denice Zamboanga sa pinakaimportanteng laban sa kanyang karera dahil makakatapat niya si Stamp Fairtex para sa matagal niya nang hinahabol na One Atomweight M M A World Title. Kaya para kay Denice, napakalaking bagay na tinutulungan siya ng mga taong pinakamalapit sa kanya para paghandaan ng labang ito. Ang kanyang kuya na si Drex Zamboanga ang nagsisilbing head coach ng Pinay title contender.
Sobrang malaking ano sa akin yun, impact sa akin yun kasi um, when I started training or fighting, si kuya na talaga yung nasa, yung kasakasama ko. Kaya um, achieving this dream and goal with, with him, beside him, is very, very important to me.
Bukod pa riyan, ang kanyang fiancé naman na si Fritz Biagtan ang nagsisilbi bilang isa sa kanyang mga sparring partners.
Yung relationship namin ni Fritz when it comes to training, pag sa training talagang training talaga kami. Parang hindi kami mag-partner eh. <laughs> Alam mo yung feeling na parang sobrang strict niya when it comes to training. When he said like this, when I said to do this, kailangan gawin mo talaga. Pero yung outside, ay after training, doon na parang, doon na namin talaga na ano yung ano. Pero kaya namin mag-switch ng ano, hindi kami yung parang nagbebebe time during training, <laughs> ganyan.
Matagal na rin hinihintay ni Zamboanga ang pagkakataong ito. Katunayan, taong twenty twenty pa siya nag-aabang na makatanggap ng title shot. Kung magwawagi ang twenty-seven-year-old contender, siya na ang ikalawang Pinoy World Champion sa liga. Matapos muling mapasakamay ni Joshua Pacio ang One Strawweight World Title noong Marso. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.